Ang paglipat ng ekwilibriyo. Dahil sa ekwilibriyo ay naitatakda ang presyo at dami ng produkto at serbisyo sa isang pamilihan. Ngunit ano kaya ang mangyayari kapag nagkaroon ng pagbabago sa demand at supply dahil sa mga pagbabago sa ibang salik maliban sa presyo? Ating talakayin ang mga maaaring mangyari. Kapag nagkaroon ng pagtaas sa supply ay lilipat ang kurba nito pakanan at magkakaroon ng paglipat ng ekwilibriyo. Bababa ang ekwilibriyong presyo at tataas ang ekwilibriyong dami. Kapag nagkaroon naman ng pagbaba sa supply ay lilipat ang kurba nito pakaliwa at magkakaroon ng paglipat ng ekwilibriyo. Tataas ang ekwilibriyong presyo at bababa ang ekwilibriyong dami. At kapag nagkaroon ng pagtaas sa demand ay lilipat ang kurba nito pakanan at magkakaroon ng paglipat ng ekwilibriyo. Magkakaroon ng pagtaas sa ekwilibriyong presyo at ekwilibriyong dami. Kapag nagkaroon ng pagbaba sa demand ay lilipat ang kurba nito pakaliwa at magkakaroon ng paglipat ng ekwilibriyo. Bababa ang ekwilibriyong presyo at bababa din ang ekwilibriyong dami. Paano naman kung sabay na nagkaroon ng paglipat ng kurba ang demand at supply? Kapag nagkaroon ng pagtaas sa supply at pagtaas sa demand ay magkakaroon ng paggalaw sa ekwilibriyo. Hindi mababago ang ekwilibriyong presyo, ngunit tataas ang ekwilibriyong dami. Kapag nagkaroon naman ng pagtaas sa supply at pagbaba sa demand, ay magkakaroon ng paggalaw sa ekwilibriyo. Hindi magbabago ang ekwilibriyong dami at bababa ang ekwilibriyong presyo. At kapag nagkaroon naman ng sabay na pagbaba sa supply at pagbaba sa demand, ay magkakaroon din ng paggalaw sa ekwilibriyo. Hindi magbabago ang ekwilibriyong presyo, ngunit bababa ang ekwilibriyong dami. At sa huli, kapag nagkaroon ng pagbaba sa supply at pagtaas ng demand, ay magkakaroon din ng paggalaw sa ekwilibriyo. Hindi magbabago ang ekwilibriyong dami at tataas ang ekwilibriyong presyo. Ang paglipat ng ekwilibriyo.